Yan mga kabi, kumusta po kayo? Uh, first vlog natin ngayon twenty twenty-four. Uh, medyo matagal din. Uh, Pasko at bagong taon na uh, pahinga muna tayo. Uh, bali ngayon mga kabi, ang topic natin ngayon, unang vlog ngayon taong twenty twenty-four ay kung pwede nga bang pagsamahin yung goldfish tsaka yung koi. Ayan mga kabi, tara po. Halika, samahan niyo po ako. Yan mga kabi, uh, pwede nga ba pagsamahin yung koi fish tsaka yung goldfish sa uh, isang tank o sa isang aquarium? Uh, kasi mga kabi, kaya tinapik ko to. Uh, marami tayong mga kabi na nagtatanong sa akin noon hanggang ngayon. Uh, Kuya, Kuya Eds, ba't ba ganito ganito eh? Uh, yung koi fish ko pinatay. No, oh, yung goldfish niya pinatay ng koi fish. Tapos nakikita nila yung buto na lang ba yung goldfish na sa tank nila. Uh, yun. Uh, mga kabi, uh, para sa akin, uh, so disclaimer lang po. Ulitin ko, uh, wala tayong pinagtanungan. Uh, sino man, ito experience lang natin sa loob ng tatlong taon na pag-aalaga natin ng mga iba't ibang klaseng ornamental fish. Siyempre, nag-aalaga din tayo ng koi fish noon, tsaka ng mga goldfish. Uh, nagtitinda tayo nito. Uh, minsan nakita ko, o napansin ko sa mga koi fish natin, agresibo, lalo na pag uh, ito yung uh, hindi napakain ng isang beses o dalawang beses sa isang araw, o isang araw, hindi niya napakain isang araw, uh, agresibo po sila. Hinabol po nila yung mga kasama nilang uh, goldfish sa tank. Uh, tapos, uh, pagka yung nakita natin, minsan yung mga goldfish natin, uh, tanggal na yung kaliskis, may sugat na, tapos yung mata, wala na yung mata, tapos yung buntot nila, punit-punit na. Uh, isang example po natin na naalagaan at tinitinda noon, yung mga ping-pong na goldfish, yung mga pearl scale. Ayan. Sabi nila, medyo maselan nga daw alagaan, pero okay naman. Tapos, ang kinamatay lang talaga ng mga ping-pong goldfish natin noon, yun nga, nagkamali ako kasi baguhan lang din tayo noon. Nasama ko sa mga koi fish yun. Uh, isang beses na nakita natin na binubuli, nahabol, ganun. Lalo pagka yung mga goldfish o yung ping-pong, medyo nanlalata na, nanghihina na, yun. Makikita yung mga kabi, tutuka-tukain lang nila yung bubulihin hanggang sa mamatayan. Kaya para sa akin mga kabi, uh, hindi talaga pwedeng pagsamahin yung koi fish at goldfish. Pero nasa inyo pa rin, kung gusto niyo talaga, bakit? Diba? Nasa inyo pa rin po mga kabi. Pero iyan na po, ibatay lamang sa ating nalalaman na na-experience dito sa ating munting isdaan.
And mga kabi, uh, mapapaya ko lang sa inyo, kung talagang gusto niyo pagsamahin yung goldfish tsaka koi fish, uh, siguro mas mainam uh, magpagawa na lang kayo ng pond o fish pond, concrete pond, ayan. Kahit na mga trapal pond, uh, mas malaki yung area na malalangoy nila. Ganun na lang gawin nyo, magpagawa kayo ng pond. O kung may pond kayo, mas mainam. Talagang gusto nyo silang pagsamahin. Nasa inyo na yun yung uh, kung may mangyari man sa isda nyo, uh, siyempre, kayo na may kasalanan nun, hindi na tayo. Uh, yun lang mga kaibigan. Mga kabi, uh, ngayon nga pala, ipapakita ko rin sa inyo yung bago nating alaga rito sa ating munting isdaan. Uh, ito mga kabi, nasa likod, ayan, kung nakikita nyo po, ayan. Sa likod yun, ayan. Ayan, yung dalawa na to. Dali lang, kukunin ko to yung camera natin, oh, cellphone natin. Kukunin ko. Yan, yan, yung nasa likod, ayan. Puntaan natin mga kabi. Ah, meron pala tayo rito nga pala isa. Mga kabi, ito. Meron tayo rito, ayan. Ah, bago natin inaalaga, ano, pwede mang i-out. <clears throat> Excuse me po. Mga kabi, yan. Yan, mga Roborovski hamster. Yan. Yan po sila, yan, natulog. Yan. Kagandahan po sa Roborovski na hamster, uh, hindi po sila nangangagat katulad ng ibang hamster. Mga dwarf hamster po to na galing pa sa malalamig na bansa katulad ng Russia. Ito po, ayan ah. Tapos uh, aktibo sila pagkagabi. Uh, tapos pagka umagang ganito, tulog lang sila ng tulog at mahilig magtago dito sa mga kusot. Mga kabi, pakita ko sa inyo. Update ko rin pala kayo dun sa munting ibunan natin. Ito dati dito mga kabi, di ba? Yan, dito dati, di ba? Na yung mga golden finch natin na cage. Tapos dito yung uh, mga finch natin na ganito, mga society finch. Ngayon mga kabi, ginawa ko, yung mga cage dyan, nilipat ko ron sa, li sa likod. Uh, kasi si Missus, uh, sabi ng doktor, bawal sa kanya yung sa loob ng bahay yung mga hayop. O, bawal yung hayop kay Missus na siyempre mga mga balahibo niyan, masisingot ni Missus So, uh, nilabas na natin yung mga cage natin. Ito na lang natira, itong triple cage na isa na to. Kasi, uh, ayan, sensya na kayo, medyo magulo't, naglilinis tayo. Daming linisin mga kabi. Ayan, may itlog, di lang ganong kita rito eh.
Pero may mga itlog na po yan. Ayan. Pati mga golden finch nga pala natin, may mga itlog na rin na uh, sana magtuloy-tuloy, makapag-hatch tayo, makaharvest din tayo at makapagparami ng mga golden at society finch. Uh, balik tayo mga kabi eh. Ito, ah nga pala, ano siya na. Ito yung seventy-five gallon tank natin, may Oscar fish. Uh, linisin na natin. O nilinis na natin. Uh, bala ko tong uh, wala pa, wala pa. <laughs> Hintayin nyo na mga kabi sa mga susunod na vlog natin kung anong gagawin natin dito sa seventy-five gallon tank natin na to. Kasi ito yung mga hamster mga kabi, yung mga bago nating alaga. May pair dyan. Tatago, ito yan na yan. Okay. Yan mga kabi, ayan. Tulog na tulog kapag uh, gantong umaga. Isang pair po yan na uh, breeder size. Uh, makapagparami rin tayo niyan. Tapos ito. Ayan. Dito meron din tayong uh, isang pares din dito na hamster mga kaibigan. Ayan. Ito, alaga kasi ito ni anak ko. Bali, dalawang pares pala naririto mga kabi. Uh, dalawang pares. Yan, alaga kasi ni Missus ni Missus at saka ni bunso ko yan. Ayan. Uh, yun lang mga kabi. At sana may natutunan kayo mga kabi. Marami pong salamat sa lahat ng subscriber natin. Uh, patuloy na naririyan na nanonood sa atin na E A Goldfish. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kabi, uh, subscribe na po kayo para medyo dumami naman yung uh, subscriber natin. Yan po mga kabi, marami pong salamat. Uh, mag-ingat kayo palagi. Ngayong taon, sama-sama tayo bumawi. Sana swertihin tayo. Marami pong salamat mga kabi. Hanggang sa susunod nating vlog. Happy twenty twenty-four. Bye-bye!